Alright. So ayan mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome back ulit dito sa ating channel. Ang oras ay alas 9 ng umaga. At dapat kanina pa ako lumabas kaso lang naghatid pa ako sa eskwelahan. Kaya yun, medyo tinanghali tayo. And wala rin ako makuha booking sa bahay kaya lumabas na rin ako, no? So titingnan natin kung makakahabol pa tayo. Alas 9, always late ang mga biyahe natin ngayong araw na to mga master. Nito mga nakalipas na linggo, lagi tayong tanghali na bumiyahe. So ayan mga master, tayo po ngayon ay babiyahe na ulit. At syempre, as usual, mga long rides ang ating kukunin, no? Ayan, meron na tayong isa papuntang Valenzuela. Langka Extension, saan to? Tingnan natin ha. O, 32 kilometers. So, ayan, pwede na yan mga master. So ayan. Puntahan na natin to mga master. Alright, so ayan mga master, punta na tayo dito. Dito pala to sa may ano, sa may yung favorite nating pinipick upan na village. Ang akala ko dito sa may Manuela. So puntahan na natin tong ano na to, pick up. Wala eh, ang tagal ko na nag-antay eh. Oh, same lang ng pick up oh. Pwede to. So malapit na tayo sa ating ano. Malapit na tayo sa ating pick up point. First pick up. Dalawa pa yata kami. Pangalawang pick up ko na to dito. Papuntang ano, boss? Oh, hill, hill. Sir, baka may sasabay pa kayo ha. Isabay na natin. Damit lang. So makakakuha pa tayo ng double book kahit ilan ang kunin natin. Pwedeng pwede. Alright, so let's go. Update ko na lang kayo sa susunod na ano natin. Susunod na. Alright, so ayan mga master, meron tayong another booking. Parehong Valenzuela to. Ayan, so pipick upin natin sa ospital. Ano kaya to? Siguro result lang to, no? Result ng examen or ano man. So, ayan, meron na tayong pick up. Dalawa. Parehong Valenzuela mga master. Medyo malayo-layo lang yung isa nating pick up dito sa may Perpetual, pero okay lang. No, importante, same lang yung ruta natin, no? Hindi tayo mawawala.
Okay, so thank you po. At kahit papano ay napapanood nyo yung ating mga content at yung iba ay kahit papano natutulungan natin, nabibigyan natin ng konting inspirasyon. At saka syempre yung mga do's and don'ts, no, sa kalsada at paano pagkuha ng mga booking, eh, meron natututunan yung mga bagong mga riders. So ayan, maraming salamat at kahit papano naman eh na-appreciate nyo yung ating mga contents. Okay, so ayan po, tuloy po tayo sa ating biyahe mga master at diyan lang po kayo. Tayo po ay pipick up na sa ating pangalawang booking. Ayan, konti na lang. Andito na tayo sa Perpetual sa ating pick up. Tawagan na natin yung kliyente natin para sigurado. Ito mahirap dito yung mga ganito. Ang tagal ng antayan. Tapos alam nang meron silang booking, ayaw pa sumagot sa tawag. Hello po. Hello sir, good morning po. Sa Lalamove po ito sir. Oh, nandito na ako sa pick up point eh, yung ipapadala sa inyo. Kaso hindi ko po makontak yung pipick upan ko. Opo. Nandito na ako sa Tamayo Tower, sa may tapat ng Perpetual. Kala ko sa ospital. <laughs>
Medical center, wala na kasi nakalagay dyan.
Oo nga eh, sige. Doon na to boss, no?
Ah.
Okay.
Ano mo na niya sa may Valenzuela mismo?
Valenzuela. Hindi na ako makakakuha, dalawa na to eh. Dalawa na.
Ah, dalawa na.
Oo. Pero parehong Valenzuela.
Doon. Ayun ang
Oo. Hanggang dalawa, tatlo. Kaya tatlo.
Tatlo. Hindi lang malaki.
Oo. Basta hindi lang malaki. Pero ito, okay na to. Parehong Valenzuela eh. So ayan mga master, na iplano na natin yung ating tawag nito. Yung ating biyahe. Unahin natin yung una nating na pick up kasi along ano siya eh, along the road lang. So yung isa, papasok pa tayo ng Karuhatan bago natin marating yung drop off. So dito muna tayo sa first ano natin, first pick up. Dire-diretso lang to mga master. So wala na tayong tawag nito, wala na tayong pick up maliban kung makakakuha pa tayo ng saver. So tingnan natin kung meron tayong makikitang saver. Yan, may bago tayong paalala sa mga kapwa natin mga riders, no? Yung mga mahilig magpatakbo ng mabilis. Dito sa may Roxas Boulevard, bago ka pumasok, Yung alam niyo yung dating Coastal Mall, tapos padiretso ng Roxas Boulevard, way ng Baclaran, no? Ayan, ingat-ingat po kayo, huwag kayo magpapatakbo ng mabilis kasi meron dito mga MMDA na ano, merong speed sensor. Nanguhuli po ng nagpapatakbo ng nag-overspeeding. Ayan, buti na lang tayo, takbo natin 50 lang, no? So meron mga nahuli doon kanina, overspeeding ng mga motor. Motor na naman ang kanilang pag-iinitan. Pero yung mga sasakyan na mabibilis, hindi nila <laughs> hinuhuli. So ayan, ano lang, paalala lang doon sa mga dadaan dito sa may Roxas Boulevard. Pagpasok mo ng ano, ng, yun, paglagpas ng expressway ng Coastal, nakatambay sila doon sa may building, no? May speed sensor. So pag nakita ka malayo pa lang, ano ka na, walwal, paparahin ka. Alright, so ayan lang. Mas maganda nang alam natin, no? Kasi baka mabigla tayo. Aroy, napaka-traffic naman dito sa dinaanan natin. Ayan, wala tayong ibang way. Dito lang talaga yung daan papuntang Valenzuela. Kaya sa mag-EDSA tayo, malayo. So ayan mga master. Traffic! Maswerte pa rin tayo at nakamotor tayo. Medyo mabilis-bilis pa rin tayo nakakalusot. Unlike sa mga four wheels, talagang pahirapan, no? So ayan mga master, nandito tayo sa lugar kung saan strictly no counterflow. Kaya nandito tayo ngayon sa likod ng truck na to. Malapit na tayo sa ating ano, sa ating drop off point. Konti na lang. 2.4 kilometers na lang. May mga nanguhuli kaya hindi tayo magka-counterflow, mahirap na. No counterflow, strictly no counterflow mga master. Silip-silip lang tayo. Okay. Ayan mga master, nandito na tayo sa Valenzuela. At anong oras na ba? Hindi ko na makita. Alas 11. Alas 11 ng umaga. So 2 hours ang biyahe natin papunta rito dahil sa traffic. So ayan mga master, malapit na tayo sa ating ano, sa ating drop off point. Tawagan na natin yung ating kliyente.
Para sigurado. Hello po. Hello po ma'am, good morning po. Sa Lalamove po ito. In 5 minutes po. Nandiyan na po ako sa ano nyo, mga 5 minutes lang po. Tatawag na lang po ako pag nasa address na mismo ako. Ma'am, saan po yung 19B dito? 19B lang ka, oo. Okay, ito nga. Ayun yung pangalawa. Okay. Lang po 241 lang po. Tingnan natin ma'am ah. Pero 241, magkano sukli ko? 259. Tama. 200. Po? Ayan, okay. Salamat ma'am. Thank you po. Uy. Ayan, thank you. So, ayan mga master. Ginawa na ni ma'am 300 yung ano, yung shipping. Dapat 241 lang. So, meron tayong tip na 59 pesos. Ayun, panalo. Thank you. So, meron na tayong 300 pesos. Drop off. Ayan, magkalapit lang pala. No? Dito tayo nag-drop off. Tapos dito, 7 kilometers nga lang ang ano. Same way lang, halos pareho ang daan. Okay, tirahin na natin to. Let's go! Ayan. After natin ito, tsaka na tayo kumuha ng booking pabalik na ang south. Ngayon, iingatan natin yung makakuha tayo dito ng malalaking parcel, no? Kasi may mahihirapan tayong bitbitin yun papuntang ano, papuntang south kasi bawal, no? Bawal. So, ingat tayo. Ito yung lugar na magandang drop offan, Valenzuela, pero ito rin yung lugar na mahirap at nakakatakot pick upan. Kasi mga warehouse na malalaki ang mga ganito, yung pipick upan mo. Tapos yung mga parcel, ang lalaki. Yung mga pangsedan, sinasakay nila sa motor. So dito yon kadalasan sa Valenzuela, ang dami. Kaya kung magagawi ka dito at kailangan mong kumuha ng parcel, ingat-ingat ka dito. Lamang ang cancel dito eh. Maganda kung residential lang, pero kung mga warehouse, factory, ganyan, eh, alam mo na ang dadalhin mo malalaki. Minsan nga meron pa mga upuan na malalaki.
So, mamimili ka lang talaga ng booking and take time to read kapag nandito ka sa ano, sa Valenzuela. Okay, pero minsan talagang syempre kagaya natin, hindi natin kabisado, kahit na basahin natin, eh natsatsambahan pa rin natin yung mga malalaking parcel. <laughs> So tingnan natin mamaya kung ano no, kung makakaano tayo, makakachamba ng magandang parcel dito. Alright, so update ko na lang kayo kapag nandun na tayo sa ating drop off. Second drop off. Panalo yung booking natin mga master, yung una. Binigyan tayo ng 300 pesos SSS. Ayan. Let's go, let's go, let's go, let's go. Grabe, alas 12, mag-aalas 12 na mga master. Ang traffic dito sa Valenzuela. So kailangan makalabas agad tayo dito bago maghapon. Kailangan makakuha tayo ng dalawang long ride ulit para kota na tayo mga master. Grabe, ang traffic dito, grabe. <laughs> Basta Valenzuela talaga. Nako po, sobra sir. Oo. Ayan. Okay. Salamat, salamat boss. Okay, so sakto mga master, 1, 2, 3, 223. So ayun. So kumita na tayo ng 523. Isang biyahe natin 500. <sighs> Hindi na masama yan. Hahanapan pa natin ng ano yan, ng kasabay. Pero syempre, kuklose muna natin to. Na-drop off na natin yung ating mga parcel. Ito, dito sa Megalo, Valenzuela, meron na mga nakalagay na booking, yung walang lalabag po sana. Ibig sabihin nito, pag mga naghanap ng ganyan, mga malalaking parcel to. No lalabag, one box. Wala sanang lalabag. Ayan, oh. Yung wala sanang lalabag. Puro ganun ang booking dito eh. Kaya ang hirap maghanap ng booking dito mga master. Okay sana kung mga ano lang, mga ilang perasong sapatos lang. Kaso talagang ano, malalaki yung parcel dito sa Valenzuela. So yun ang challenge dito. Kaya ang gagawin natin, lalabas tayo dito sa ano, dito sa area na to kasi itong area na to, puro ano dito eh, puro warehouse. So kailangan natin lumabas dito para makakahanap tayo dun sa mga residential area dito sa Valenzuela. Yun ang target natin ngayon, yung mga residential area. Kasi pag warehouse, talagang always nakalagay, no lalabag, one box. <laughs> Ganyan. Ang lalaki. So ayan, meron na tayong booking mga master. Nakachamba rin tayo dito. Pabalik ng Parañaque, no? Ayan, dito sa may Maisan Road.
Ay! Ano yun? View order. Saan to? Ma'am, sa Lalamove po ito. Ako po yung pipick up ng ano, ipapadala dyan. Oo nga po, ako po yung pipick up. Kayo po nag-book, no? Ah, okay. Ano po yung pipick upin natin doon? Ah, okay. Yung address po ba, tama po yung address? Oo, sige, sige, sige. Pupuntahan ko na lang tapos ano, pipicturean ko para makita. Ano? Sige po, ma'am. Mamaya pipicturean ko na lang. Okay, okay. So, eto na mga master. Malapit na tayo sa ating ano, pick up point. Papuntang Parañaque to. Hello. Hello po. Sa Lalamove ba ito, sir? Oo, ako po yung pipick up dyan. Nandito na sir ako sa may ano eh, sa may pinpoint. Ano po ang ano, ang tawag nito? Hello sir, nandito na po ako sa may TNC. Oo, nandito na po ako sa baba. Anong ipapadala? Ah, pipicturean ko daw eh, sabi nila. Ah, SIM card, teka. Paano ba to ito? SIM card lang ba yan, sir? Ma'am, nandito na po yung ano, yung parcel, yung SIM card. Tama po ba? Oo, nasa akin na po. Napicturean ko na. Ah, naisend ko na sa ano, sa chat. Globe. Ah, sir, di ako makalusong sa ano. Kasi yun, medyo malakas ang ulan. Walang pantakip yung ating action cam, tsaka yung intercom ko, wala rin pantakip. So, sumilong na lang muna ako. Pero naghahanap pa rin ako ng booking. Mahina nga lang yung signal dito, hindi ako makachamba. Sana wala. Walang chance ang humina to ah. Nakaka-pick up lang natin ng ano natin, parcel dito. SIM card lang, no? Papuntang ano, papuntang Parañaque. So, naghahanap na lang ako ng ipa-partner para ano, para diretso na tayo. So, puputulin ko muna yung video dito mga master kasi baka sakaling ano, dumiretso na tayo, no. Magsusuot na lang ako ng kapote. Tapos, yan.
Wala akong goma eh. Kung may goma sana, pwede natin lagyan ng plastic yung ano, yung ating action cam. Kaso wala eh. So yan mga master, alam kong hindi natitila itong ulan na to. Eh, <clears throat> okay na. Mag-aano na lang ako, tawag nito, magkakapote. Tapos pabiyahe na tayo, pabalik ng Manila. Kasi tatagal tayo dito eh. So ayan mga master, andito na tayo sa Parañaque. At yan, kanina hindi tayo nakapag-video. Ang lakas kasi ng ulan. Meron na tayong ano, ayan, update ko lang kayo, meron tayong double book, no? Doon ko rin na-pick up sa Valenzuela. At eto nga ang ano, ang drop off natin is dito pareho sa Parañaque. So same Valenzuela, same Parañaque ang ating drop off ngayong ano na to. Ngayong oras na to. Ang dala-dala natin dito isang SIM card lang at saka isang damit. Ayan, nagkakahalaga to ng magkano ba? Teka, checkin natin ha. 190 plus at saka 300, 170 plus eh. So mga 360 plus, yan, 360 plus yung ang dala-dala natin dito isang SIM card lang at saka isang damit. Ayan, nagkakahalaga to ng so siguro mga 900 pesos din itong apat na booking natin. Ayan, so malapit na tayo sa ano, sa ating drop off. So konting-konti na lang. Update ko na lang kayo kapag nandun na tayo sa ating ano, sa ating drop off mga master. So, ayan, malapit na tayo sa ating ano, ating drop off, yung SIM card na dala-dala natin. So tawagan na natin mga master. Sabihin natin 5 minutes nandiyan na tayo sa ano, sa ating ano, drop off. Ma'am, ano po, in 3 to 5 minutes po, nandiyan na po ako. Nandito na ako sa may Sucat Road eh. Ano lang ma'am, barya lang ma'am, exact amount lang kasi wala akong panukli eh. Exact amount lang po kasi wala po akong panukli. Ano lang ma'am, 193 lang po. Dito papasok to sa may ano no, sa may sementeryo, parang sementeryo. Ah, sige sige, yung parang basketball court. Ah, sige sige. Okay. Kaya malapit na po ako ma'am. Ah, okay, okay. Nandito na ako ma'am sa may ano, gymnasium. So waiting na lang tayo dito, master ng ating ano, ating client. Dito daw ang meet up namin.
So, ayan, waiting pa rin tayo ng ating client. And after nito, yung isa naman ng ano natin, no? Medyo maambon pa. So, ayan mga master, naulan na naman. Ano yan? Lalamove po. Oo. Ito ba yun, ma'am? Ayan. Okay na to, ma'am? Okay, salamat. Yun, thank you. So, let's go. Punta na tayo sa isa nating ano, drop off dito lang sa kabilang building. So, 193 collected. So, ginawa niya ng 200. Ayan, so may tip pa tayo mga master na 7 pesos. Okay, so let's go. Punta na tayo dun sa ating ano, sa ating last drop off. Apat na booking lang ang kukunin natin ngayon. Okay na yun. Kota na tayo dun mga master. Pasok pa rin tayo sa minimum. Hindi tayo nagsasagad eh. Kasi pag sumagad tayo, anong nangyayari? Hindi tayo makabiyahe kinabukasan. <laughs> Nakakapagod, nakakatamad bumiyahe kapag sagad ka. Kita ka na malaki ngayon, pero kinabukasan, mababawi din yung kinita mo kasi hindi ka babiyahe. Kaya mas maganda pa na ano, sakto lang, no? Sapat-sapat lang. Maka 4 o 6 na long ride booking lang, sapat na yun mga master. 4, 5, basta ganun lang, no? Basta puro long ride lang, panalo na yun. Hello po. Sir, good afternoon po. Sa Lalamove po. Nandito na po ako sa may ano, sa baba. Okay. Ano lang sir, 100. Eh, no, pinatayan ako. 175. Sir, ito ba yung Tower 1, sir? Okay. Okay, thank you. Ito, sir. Yes, sir. Okay. Thank you. Okay. Thank you, boss. <laughs> Exact amount.
Okay, so yun lang mga master. Tapos na ang ating... So, ayan, lumalakas yung ulan mga master. Ayan, so, ayan mga master. Tatapusin na muna natin ang ating episode ngayong araw na to dahil hindi na tayo babiyahe. Ayan, kakatapos na natin mag-drop off dito sa may Ambel, no? At successful lahat ng ating mga pick up at drop off. So ngayon pong araw na to ay kumita naman tayo mga master ng 900 plus sa apat na booking na yon, no? So okay na, hindi na masama, no? Kahit na i-minus natin yung gasolina na natin na 200, which is may natira pa naman, eh panalo pa rin, no? Above minimum pa rin yung ating kita. So labas na yung pagkain at saka yung gasolina. So may natira pa sa ating 700 pesos. At may mga barya-barya pa. So hindi na masama yun para sa 5 oras na biyahe natin mga master. So alas 11, alas 10 hanggang alas 3 ng hapon lang yung biyahe natin. Talagang nagiging consistent na yung ating part-time dito sa Lalamove. So, pero ang kagandahan doon, kahit na part-time lang natin ginagawa to, eh hindi naman tayo nasisiro, no? At maganda yung nagiging outcome ng biyahe natin. So ayun, sa mga gusto mag part-time, gayahin nyo lang din yung ginagawa ko, no? Apat na booking, basta long ride, 4, 5, 6, yan yung target ko lagi every biyahe natin. So pag naka-apat ka dyan, tapos medyo malayo, basta pumatak lang ng 200 plus, panalo na yan mga master, no? Lalo na kung yung motor mo matipid sa gasolina. So kaya yun yung mga target ko lagi, yung mga long ride, para isang pasada lang, pabalik at saka papunta at saka pabalik. Ayun, pag ganun yung nangyari lagi sa biyahe mo, magandang ano yun mga master, magandang run, no? So tayo, yun yung laging target natin. Basta meron lang tayong lugar na pupuntahan at syempre yung dalawa nating drop off dapat same way lang para siguradong hindi ka magsayang ng gasolina. Okay, so ganun lang din pagbalik. Pabalik ng south. So nearby dito sa lugar namin para panalo. Okay, so hindi ka na mahirapan maghanap kung saan saan. Basta alam mo naman yung lugar na pupuntahan mo, madali lang tuntunin yan. Okay. So yun lang mga master, at naging positive po ang ating biyahe ngayon. So tayo po ay uuwi na, no? Teka lang, dami kong sinasabi. So yan, umuulan pero kaya yan ng ano natin kahit walang waterproof case. <laughs> So yan, tayo po ay uuwi na at magkita-kita po tayo sa susunod na episode mga master. At balak ko pa sana kaninang kumuha ng booking kahit na isa lang, kaso lang eh, hindi maganda yung panahon.
Sabi ko, pagpaliban na lang natin, marami pa namang araw. So yun, huwag natin sagarin yung sarili natin para hindi tayo mapagod. Alright, so yun lang mga master, at maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscribers dyan, mga viewers natin sa walang sawang pagsuporta niyo rito sa channel natin. Talaga naman na-appreciate yan kasi alam nyo, unti-unti na tayong dumadami. Just imagine, nasa 82,000 plus na po tayo ngayon. Napakarami na po natin. Hindi ko lubos ma-imagine na abot tayo sa ganyang karami. So, thank you po sa suporta at sana sa mga susunod na season natin, suportahan nyo pa rin po ang ating vlog. At kasi po, habang nandyan po kayo sumusuporta, tayo po ay tuloy-tuloy nagagawa ng mga content na kapupulutan syempre ng aral. At syempre, ma-entertain din kayo. Sana. <laughs> Pero ang goal kasi natin dito is to share natin yung mga ginagawa ko, kung ano man yung mga experiences. So, yun, para baka sakali may makatulong sa iba. So, yun lang mga master, at maraming salamat po at sana tuloy-tuloy lang ang inyong pagsuporta dito sa channel natin. Sobrang na-appreciate ko po lahat yan. Okay, so yan lang po. God bless po sa inyo lahat at ako muna ay magko-concentrate dito sa traffic.